Nakakalungkot guys ang nangyayari ng nangyayari sa ating bayan, no? Mm, o halos lahat ng taong bayan ay umiiyak sa pagkuha nila kay Tatay Digong. Parang yung mga anak kinuhaan ng isang tatay ng sapilitan. Hindi man lang nakakalungkot, nakakalungkot, grabe. Ang isang taong nag mahal sa bayan ng tapat. Hindi yan maikakailaan ng lahat. Alam ng tao kung sino ang totoong naglingkod sa bayan. Alam nila kung anong ginawa ni Tatay Digong sa Pilipinas. Kung anong basta sakit sa dibdib. Sobra.